Ito, mga idol, tips ko lang kapag nasira na ang iyong balancer, ano, di kaya panlagay sa paa pag magkokondisyon kayo ng manok o pag may sira na sa lock. Ako, linagyan ko na lang ng yung sa envelope. Ito. At linagyan ko ng Mighty Bond para magamit pa. Ito. So, yun lang, mga idol.